Hello mga kamang mga ka-idol, ito mga kamang mga ka-idol. Hanap naman tayo ng mga ano, maghunting naman tayo ng mga pera nito mga kamang mga ka-idol. Paki-like, uh, paki-like and subscribe ng mga kamang mga ka-idol. Uh, masaya na ako dyan mga ka-idol. Ito mga ka-idol, titingnan natin to. Uh, wala mga kamang mga ka-idol to. Ito. Ito. Itong mga ganito mga kamang mga ka-idol, ha, questionable itong mga ganito. Mga ganito. Dito tayo maghanap sa twenty. Ito mga kamang mga ka-idol, maliit yung ano la. Oo. Man. Ayan, wala mga kamang mga ka-idol. Hina to. Wala. Ito mga kamang mga ka-idol. Ito mga pera nito, huwag niyong baliwalain ito mga kamang mga ka-idol kasi sa bandang huli ito may mga value din to. Yung huwag niyong gaya nito. Yung ano niya, may kiso, tinan mo oh. Hiwang-hiwa talaga eh. May konting lagpas kwilyo oh. Ito. Ito mga kamang ka-idol. Ano man to? Ayun. Ang ano, mayroon talaga mga kamang ka-idol oh. Lagpas kwilyo talaga oh. Oh. Ayan, nanghunting naman tayo ng mga pera mga kamang ka-idol. Like and subscribe mga kamang ka-idol para uh, mag-update din kayo bago makita nyo yung update ko eh. Ito na mga kamang mga ka-idol oh, twenty pesos. Ako. Oh, mayroon na naman. Yung isa mga kamang ka-idol. Wala yata to. Eh, may konti. Ito isa. Hmm, meron no. Tatlo na pala to. Ito mga twenty pesos mga kamang ka-idol, huwag niyong baliwalain to kasi may baka may value to na bandang huli nito. Hmm. Ito wala to. Maliit yung ano. Oh, may mga ano pa nga oh. May mga value din to eh. Baka ano to, baka susunod ito, mahal itong uh, twenty pesos na ito eh. Eh, marami namang umiikot-ikot sa mga ano ngayon, pero yung mga lagpas kwilyo, o ano, baka ano yan, mga error coins yan. Baka ano yan. Nako. Parang ano yata to ah. Baligtad mga kamang mga ka-idol oh.
Oh. Tingnan natin ito mga ka-, mga ka-idol. Baka ano to eh. Ito. Ito, two thousand eight mga ka-, mga ka-idol, oh. Ag, ito, jackpot to mga ka-, mga ka-idol. Ito, two thousand eight, oh. Ito, huwag niyong baliwalain itong mga pera to. two thousand eight, two thousand, yung ano, yung twenty pesos na ano mga ka-, mga ka-idol. Huwag niyong baliwalain talaga yan kasi baka balang araw yan, ano yan, uh, magmahal itong mga pera na to, kung pang collection to kasi twenty, ano na, twenty twenty-five na. Mag-iba naman yung ano niyan, mag-iba naman yung uh, labas ng pera naman yan, nineteen ninety-eight. Ito lang ano, yung mga mid-mark, two thousand five. Ako mga ka-, mga ka-idol. Ito lang, dito lang muna ako mga, mga, mga ka-idol. Thank you for watching. Ito, oh. Yung baliwalain ito, twenty pesos. Yan. Mga lagpas kwilyo. Yan, nakahunting na ako mga ka-, mga ka-idol. Ito, oh. Ayan mga ka-, mga ka-idol. Hmm, may two thousand eight pa. Ayan. Oh. Hunting na ako. Jackpot mga ka-, mga ka-idol. Hmm. Yun, lagpas kwilyo. Ayan, oh. Oh, hunting na ako. Thank you for watching mga ka-, mga ka-idol.